Lubhang mahalaga ang atay sa katawan. Tumutulong ito sa maayos na paggana ng digestive system at ng iba pang bahagi ng katawan. Ngunit kagaya ng ibang mga bahagi ng katawan, maaari rin itong magkaroon ng cancer. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang cancer sa atay ay bunga ng pagkakaroon ng pagdami ng hindi pangkaraniwan o abnormal na mga selula dito. Maaari itong mahigitan ang mga malulusog na selula na nagbubunga ng pinsala sa atay. Sa kasamaang palad, ang sakit na ito ay mayroong mababang survival rate ng mga pasyente. Ang karamihan sa mga uri ng cancer sa atay ay hindi mapapansin hanggang sa ito ay nasa mga huling bahagi na o advanced stage na ito. Ang mga sintomas ng cancer sa atay ay gaya ng mga sumusunod: paninilaw ng balat at ng mga mata o jaundice, pamamaga ng atay, pananakit ng tiyan, pananakit ng likod, pagkakaroon ng lagnat, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang ng katawan, labis na kapaguran, pagkahilo, pagsusuka, labis na pangangati. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!